Rehabilitasyon ng Pasig River isinusulong ni P B B M.
Isa po akong anak ng Pasig. Bago po ako pumasok sa larangan ng serbisyo publika, nandiyan na ang Bongbong Marcos na Batang Pasig. I grew up by the Pasig River.
Ito ang ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa ginanap na ceremonial opening ng Pasig Bigyang Buhay Muli Pasig River Urban Development Project sa Binondo, Maynila noong January seventeenth, twenty twenty-four. Kwento ng Pangulo, sumasakay siya ng bangka papunta at pauwi sa trabaho. Anya, pagdating sa estado ng Ilog Pasig, hindi lang siya nakabase sa statistics report. Personal niya itong nakikita at naaamoy sa araw-araw niyang biyahe. Kaya naman, para kay Pangulong Marcos, panahon na para ayusin at buhayin muli ang makasaysayang Ilog Pasig. Ano nga ba ang plano ng Administrasyong Marcos sa Ilog Pasig? Tara, alamin natin. Ayon kay Pangulong Marcos, magiging tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng Pasig Bigyang Buhay Muli o P B B M Project. Katulong ang lead proponent nitong si First Lady Louise Liza Araneta Marcos. Master Plan ng Interagency Council for the Pasig River Urban Development ang Pasig Bigyang Buhay Muli Project. Hindi lang para sa rehabilitasyon ng ilog kundi sa pag-maximize ng economic potential nito. Upang lubusin ang potensyal ng Ilog Pasig, plano ng ahensya na i-convert ang twenty-five kilometer na kahabaan nito mula Manila Bay hanggang Laguna de Bay upang maging open public parks at commercial areas. Magde-deploy rin ng karagdagang ferry boats at stations upang mas maraming pasahero ang sumakay rito at mas magamit ang maritime highway. Samantala, higit sampung libo na pamilya na informal settlers malapit sa Ilog Pasig ang i-relocate sa mga dissenting tirahan. Ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar, tinatayang aabot sa one million pesos kada pamilya ang relocation costs na pupondohan ng private sources. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos, hindi lang ningas kugon o sa simula lang ang rehabilitasyon sa Pasig dahil mas maigi nilang tututukan ito ng First Lady. Sa katunayan, inatasan na ng Pangulo ang D H S U D, Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, Department of Interior and Local Government o D I L G at ilang local government units na magpasa ng quarterly at yearly report tungkol sa proyekto. Aminado si Pangulong Marcos na mahabang panahon ang kinakailangan upang tuluyang maayos ang Ilog Pasig. Ika nga niya, decades of neglect cannot be undone in months. Sa kabila nito, nanindigan ng Pangulo na hindi para sa kapakanan ng administrasyon ng rehabilitasyon na ito, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Ikaw, anong inaasahan mo sa pagpapatuloy ng Administrasyong Marcos sa rehabilitasyon ng Ilog Pasig? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.